So, yon. Hello mga ka-workshop. Uh, isang mapagpalang araw at isang mapagpalang gabi sa inyong lahat. Ito ang inyong lingkod si Gelo. Nandito kayo sa GELOWORKSHOP, kung saan nagbibigay tayo at nagbabahagi tayo ng some konting idea, simpleng kaalaman about sa pagwa-wiring o pagdi-D I Y ng inyong mga motor. So, meron na naman tayong bagong video ipapakita o ibabahagi sa inyo, no? Ito yung mga tinatanong sa atin ng ating mga ka-workshop. Pero syempre, bago natin umpisahan yung video to, huwag nyo munang kakalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel. Tapos, hit nyo na rin yung notification bell para never ka mahuhuli at lagi ka updated sa mga bagong video ng aking ina-upload sa aking channel. At follow nyo rin ako sa aking F B page, GELOMOTO. Mapapanood nyo rin dito yung mga latest video na gusto nyo makita at gusto nyo matutunan na pwede nyo i-apply sa inyong mga motor. GELOMOTO mga ka-workshop, follow nyo ako doon sa aking F B page. So, yan mga ka-workshop. Uh, kadalasan, ito, marami na nagtatanong pala sa akin, hindi kadalasan. Marami na po nagtatanong sa akin ito, uh, Sir Gelo or Gelo, ka-workshop, uh, paano ba yung diagram ng sinasabi mong advanced full wave? No? Kasi meron tayong video nito, kaya lang hindi natin naipakita kung paano yung diagram nito. Ngayon, ipapakita natin sa inyo, i-explain natin sa inyo ng malinaw, kaya makinig kayo mabuti at panoodin nyo mabuti ang bawat detalye ng ating ipapaliwanag para mai-apply nyo sa inyong motor or magamit nyo man para mai-apply nyo sa ibang motor na gustong magpagawa sa inyo. So napakasimple lang ito ka-workshop. Basta pakinggan mo lang mabuti at panoodin mo ang ating video para mai-apply mo to. So yan mga ka-workshop, hindi natin pakakahaba ng intro, punta na tayo sa ating main topic. Main video pala, okay. So ito na mga ka-workshop yung ating diagram ng ating fastcharge. So yung diagram na to, applicable to kahit na anong motor na hindi pa naka full wave charging yung kanyang uh, regulator o yung mismong motor na hindi pa naka full wave charging system. So bakit ba tayo nagpa-fast charge o bakit ba natin kailangan gawin yung fast charge or kahit na yung full wave, bakit natin kailangan gawin? Unang-una, kung stock lang naman ang motor mo at hindi mo binabago ang wiring connection niya ng headlight mo or hindi ka nagdadagdag ng kahit na anong pailaw sa iyong motor o malalakas gumamit ng kuryente na kumukuha sa iyong battery na inilalagay mo sa iyong motor, okay lang na hindi mo na i-fast charge or hindi mo na i-full wave. Pero once na binago mo yung wiring connection ng iyong headlight at kumuha ka ng supply mula sa iyong battery, so doon na papasok yung ganitong system. So kailangan mo nang i-modify ang iyong charging system para palakasin yung iyong battery o yung charging ng iyong motor papunta sa iyong battery. Alam niyo kung bakit? Kasi unang-una, once na binago mo yung charging, ah, once na binago mo yung wiring system ng iyong motor, Dinagdagan mo na ng trabaho ang iyong battery. Kasi unang-una, ang stock lang naman ng motor o ang stock lang naman na headlight ng iyong motor, ang pinagagana ng iyong battery ay limitado lang. So once na ginawa mong battery drive, kaya nga tinawag na battery drive, so sa battery ka na umaasa ng kuryente ng iyong headlight. So syempre, kapag ginawa mo yon o naglagay ka ng M D L, to ulitin ko nga, nadagdagan na ng trabaho ang iyong motor. So mas mabilis na siyang madrain dahil hindi na sapat yung charging na, pumup na nanggagaling sa rectifier mula sa iyong stator, hindi na sapat para kargahan ng mabilis yung nawawalang kuryente papunta sa iyong battery na ginagamit naman ng mga accessory lights mo na idinagdag mo o binattery drive mo na yung ilaw. So yon. Kaya tayo nag-modified o nagdi-D I Y ng advanced fastcharge. So bakit natin pinakita yung diagram na to? Kasi meron na akong video nito. Kaya lang hindi ko na-explain o hindi ko napakita actual yun paano to gawin. So meron nagtatanong, marami, marami nag, uh, P P M sa akin kung paano raw baguhin yung fastcharge or bigyan ko raw sila ng diagram. So kaya ito, diniagram na natin mga ka-workshop para mas maintindihan nyo. Hindi man natin maipakita sa actual, pero parehas na parehas to kung ano yung ginagawa ko sa actual, dinadiagram ko muna. Mas mabilis kasing paliwanag sa diagram kaysa sa actual kasi marami ng wire. Kaya pakinggan nyo na lang mabuti at unawain dahil pwede nyo itong i-apply sa inyong motor at pwede nyo rin gamitin na uh, sa ibang motor kung gusto nyong uh, magkaroon ng extra income, pwede nyo gawin to. No? Maganda to mga ka-workshop, safe to. Kasi marami na rin ako na fastcharge bukod sa full wave. Uh, meron na rin akong mga na-fast charge na motor na wala naman naging problema. Hindi naman lumobo yung battery. Battery. Kasi nga, basta tama, okay. Pagka mali, X yun, syempre. So, ulitin ko pala, ang fastcharge, uh, konting ano na lang rin, trivia, konting pag-aaral na lang din para meron kayo idea. Ang fastcharge, mga ka-workshop, ang mga ka-workshop, o ang kanyang, ang full wave, ay hindi po uh, nakakapagpalakas ng kuryente. Ulitin ko, ang full wave or fastcharge ay hindi nakakapagpalakas ng kuryente. Stable twelve volts pa rin tayo or aabot man tayo siguro uh, fourteen, fourteen volts, fourteen point five, pero hindi nakakapagpalakas na kayang palakasin. Hindi po yon. Kaya ang sabi ng iba, Kapag naka-fast charge ka na or kapag naka-full wave ka na, pwede ka na mag, uh, so maingay. Pwede ka na maglagay ng maraming ilaw or malalakas na uh, watts na ilaw or malalakas na busina sa iyong motor. So depende yung mga ka-workshop. Kasi iba ang charging system sa wiring system. So kung kahit nasabi mo naka-fast charge ka, naka-full wave ka, kung mali ang iyong wiring system or yung mali ang iyong pag-i-install ng mga ilalagay mo sa iyong motor, baliwala to si fast charge at si uh, full wave. Kasi ang pinalalakas lang naman, kasi mga ka-workshop, ang pinalalakas lang naman ng iyong uh, ng full wave o ng fast charge ay yung charging system ng iyong motor. So kaya nakadepende yon sa uh, battery mo kung okay pa siya or uh, kung one hundred percent pa siyang uh, maayos pa. So magiging maayos din ang daloy ng current sa iyong wiring. Pero kung umaasa ka lang sa pagkaka-fast charge mo, that naniniwala ka na hindi ka na malalobat, so mali po yung mga ka-workshop. Ulitin ko, charging system lang ang pinalalakas at hindi daloy ng current sa iyong motor. Kaya magkaiba po ang wiring at saka charging system ng ating mga motor. So, ayan. Ito yung kanyang mga gagamitin. So, ang gagamitin lang naman natin dyan ay S P D T relay. Pwede na dyan yung mini relay mga ka-workshop. Mini relay na maliit lang. So, yung ganito lang. Yan, pwede ganito mga ka-workshop yan. So, may mga klase nito, iba-iba ang kulay. Merong kulay blue, color black. Tapos, iba rin ang uh, amperahe nito. So, twenty, ten, may ten amps, meron din twenty amps. So, itong hawak ko, twenty amps to. So, kailangan gagamitin ninyo nito yung twelve volts. Kasi meron yan as five volts tsaka twenty-four volts. So, twelve volts mini relay. So, ayan. S P D T, single pole, double throw. Kaya mapapansin nyo, iba yung pin terminal niya, hindi nasa gitna. Pwede rin naman gamitin yung malalaking relay. So, nasa inyo na yan. Pero mas the best kasi maliit, mas madaling itago. At konti ang space na ginagamit. So, ito ignition coil, ah, ignition switch. No? Sa ignition switch, dalawa lang naman ang, dalawa lang naman ang wire dyan. Kung uh, hindi Wave one hundred ang gamit nyo. Sa Wave one hundred kasi apat ang wire. Sa mga ibang Honda. Tapos yung mga ibang motor, apat din ang wire. Yung mga naka A C drive, mga ka-workshop, mga A C drive na C D I, apat ang wire nun. Pero kapag D C, dalawa lang. So, ang hahanapin nyo lang naman doon, yung accessory wire. Kaya napakahalaga na meron kayong test light. Maski man lang yon, ma-provide nyo mga ka-workshop kung gusto nyo matuto at mag-D I Y ng inyong wire, ah, ng pagwa-wiring sa inyong motor. Test light, napakamalaking, napakalaking bagay nito na magkaroon kayo. So, kahit yon meron kayo dapat mga ka-workshop kung gusto nyo talaga matuto ng pagwa-wiring. Kasi malaking bagay ang binibigay ng test light. Malalaman mo kung ano yung source, trigger, negative, positive ng iyong motor.
So, ito yung iyong rectifier. So, pakinggan nyo na, explain na natin mga ka-workshop. So, ito yung iyong uh, park light headlight switch, high and low switch. So, yung park light headlight switch, may motor na meron, wala nito. Ang nasa kanya lang yung kanyang high and low. Pero walang pagkakaiba yung mga ka-workshop. Yung source niyan ay isa lang. So, sasabihin ko sa inyo kung ano yung hahanapin nyo doon, dapat nyo putulin at dapat nyo lagyan ng connection. Unang-una, kung naka-stack ka, kailangan mong i-battery drive ang iyong headlight. So, eto yon mga ka-workshop. Yung kulay yellow, sa ibang motor, kulay yellow yan. Sa iba naman, kulay yellow-white. Kaya nga, napakahalaga ng test light mga ka-workshop kasi kailangan mo uh, testerin o hanapin yung iyong uh, source ng iyong headlight. Ganito yon. Para malaman mo yung tester mo mga ka-workshop or test light mo mga ka-workshop, ilagay mo sa ground ng iyong battery o sa any body part ng iyong motor. Tapos, paandarin mo ang iyong motor. Hanapin mo dito sa switch mo kapag naka-off siya, yung may power. So, kahit naka-off yung iyong motor, hanapin mo doon yung may power na iilaw ang iyong uh, test light. Basta umaandar, kailangan umaandar, buhay lang makina. Kasi pag patay yun, hindi yung iilaw. Kasi nga stator drive. Kapag nakasusi lang, hindi yung iilaw. Stator drive kasi. So, pwede, pag wala kang park light headlight switch, dito sa high and low switch mo hahanapin. So, kulay yellow, test light mo, kailangan umilaw ang test light once na umaandar ang motor, pero naka-off ang iyong mga switch. So, pag nahanap mo na yung mga ka-workshop, putulin mo siya. Halimbawa, kulay yellow, putulin mo. Tapos, kunin mo yung connection na papunta sa switch mismo. So, sa mga smash, dalawa yan eh. Basta sa smash kulay yellow yata na may white or kulay yellow. Basta ganun, hindi naman magkakaiba yon. Uh, nadagdagan lang ng white na stripe, yung iba naman yellow lang na pure. So, puputulin mo yon. Iiwan mo yung papunta sa harness. Ayan na, yung papunta sa harness mga ka-workshop, i-tape mo na yan, hindi mo na yan gagamitin. Ito. Ang gagamitin mo yung papunta sa iyong switch. Kung dito man sa inyong high and low switch, so ito yan, yung kulay, ito yung nakita nyo nakatawid. Kakat nyo yan, tapos lalagyan nyo ng wire. So, ito kasi may switch. So, yan. Yung yellow wire, kakat nyo, iiwan nyo yung papunta sa harness, tapos lalagyan nyo ng wire yung pinutol nyo yung papunta sa switch. So, yellow white, ah, yellow wire, lalagyan nyo ng wire yung papunta sa switch na pinutol nyo. Tapos, hanapin nyo dito sa inyong ignition switch yung accessory wire. So, paano ba malaman accessory wire? Gamit nyo na naman syempre yung test light. On mo yung motor. Pag in-on mo yung motor mo naman ka-workshop, kahit umaan, hindi umaandar, hanapin mo dito yung wire na magkakailaw. So, sa Honda, ang kulay niyan, kulay pure black. Tapos, sa mga ibang G Y six, uh, Sa mga S Y M, kulay black din yan. Sa mga Rusi, kulay black din yan. Tapos kapag Yamaha, kulay uh, light brown. So, yan ang mga kulay niya. Kapag naman Suzuki, kulay orange. So, kapag naman Kawasaki, kulay brown din mga ka-workshop. So, yun. Kasi yung isa niyang puti pag Kawasaki. So, yung kulay, yung accessory wire na yan, lalagyan mo ng wire, i-connect mo dito sa pinutol mong wire na papunta sa switch. So, magiging battery drive ka na, no? Yan. Pag inon mo yung, kahit nakasusi ka lang, kapag inon mo yung part light mo, headlight switch mo, iilaw na kahit hindi umaandar yung motor. So, yun, naka-battery drive ka na, no, mga ka-workshop. Kasi ito yung, yung tinuturo ko sa inyo, yung pinakasimple lang to. Mas madali nyo kasi mahanap doon yung wire na kailangan nyo putulin at kailangan nyo lagyan ng connection. Kasi pag ako hinahanap ko yan sa loob ng harness ko, sa pinakasimpleng paraan lang natin tinuturo sa inyo para mas madali nyo makuha at may apply sa motor nyo. So, yun. Sunod naman, so okay na yan, nalagyan mo na ng wire, kaya battery drive ka na. Dito na tayo sa relay at saka sa regulator. So sa regulator, hindi na natin nalagay ibang kulay ng wire. Ang kulay ng wire yan, kulay red, kulay white, kulay green, or kulay brown, uh, kulay black, tapos kulay white. So hanapin nyo dyan yung kulay white, ah, kulay yellow na motor. Ah, sorry. Kulay yellow na wire. Sorry mga ka-workshop. Hanapin nyo dito sa regulator o rectifier yung kulay yellow na wire. Pag nakita nyo na yung yellow na wire, puputulin nyo siya. So huwag naman masyado dito. Lagay kayo ng konting space na wire. So pag naputol nyo, itong papunta sa stator. Yan, papunta yan sa stator mga ka-workshop. Tapos putol, ito yung papunta sa regulator or rectifier. So mula dyan, sa pinutol nyo yan, papuntang rectifier, lagay kayo ng wire, additional ng wire. Tapos lagyan nyo ng wire, ilagay nyo rito sa number eighty-seven A. So ayan, eighty-seven A. So pag nakaganito yung relay mo mga ka-workshop, yan, nakaharap sa'yo. Yan, nakaharap sa'yo yung ganyan yung iyong relay. Ito ang eighty-seven A. Yan, eighty-seven A yan. Or normally close. Ito naman yun, eighty-seven, normally open. So ayan. eighty-seven A, normally close. eighty-seven uh, A, ah, eighty-seven normally open. So ayan. Yan ah, huwag kayo malito ah. Dito nyo ilalagay yung number. Ah, sa number eighty-seven A, dito nyo ilalagay yun galing dito sa pinutol nyo sa rectifier. Yan. Tapos sunod, yung kaputol niya syempre, kaputol niya yung papunta naman ng stator, lagyan nyo rin siya ng wire. Ilagay nyo naman siya sa number thirty. Ayan mga ka-workshop, number thirty. Dito sa gitna, ayan. Ayan, sa gitna, number thirty yan. So, yan. Lagay nyo naman yung papunta sa stator.
So, okay na yan. Nalagyan nyo na siya ng parehas connection. Tapos, yung number eighty-five, so ground lang siya. Pwede nyo lang idikit sa ground nito or sa body ground or uh, pag Yamaha, kulay black wire, ang ground ng Yamaha kulay black wire, yung pure black. Tapos kapag Honda naman, yung kulay green, pure green, no? Katulad, katulad rin ng mga S Y M, Rusi, kulay green din yan. Yun ang ground ng uh, color code ng ating motor, yung kulay na yon. So, ground. Tapos ito naman number eighty-six. So, ayan, nakaganyan. Ito naman number eighty-six, itong sa kabila. Dito nyo naman siya i-connect sa park light. Or, kung wala mang park light ang inyong motor, sa headlight dito. Kukonect nyo siya sa headlight or park light. Kaya, once na binuksan mo ang iyong headlight, so ayan mga ka-workshop ha. Pwedeng sa park light, pwede rin sa headlight. Ulitin ko, kung walang park light, pwedeng sa headlight mismo ha. Hindi rito sa source ha. Hindi siya dito ha, sa dinuktong natin dito sa susian. Hindi siya sa source, kundi sa trigger ng headlight. So, ang kulay nito kadalasan kulay yellow, kulay white, kulay green or kulay blue. Depende sa model ng motor. Basta hanapin nyo yun source ng uh, headlight, ah, ng headlight. Kasi ito source pala, yung trigger yan. Pwedeng sa park light, pwedeng sa headlight. So, yun na. Wala na tong gamit yung number eighty-seven. Wala na siyang connection. Kapag naka-off ang iyong headlight, kapag naka-off, ang kuryente mo naka-stock position or ang charging system mo naka-stock position, nandito siya. Stock position yan. Ngayon, kapag inon mo ang iyong uh, headlight, lilipat yung switch mula rito patungo sa eighty-seven. So, mawawalan ng supply. So, makakat to. Mapuputol ko pagkaputol na yung iyong limitation or yung kanyang yellow wire. Kaya magiging fast charge na siya. Okay lang yon kasi kahit na mag-fast charge siya, gumagamit ka na ng kuryente. Kaya nilalabas niya na rin yung malakas na charging system nang galing sa iyong stator papunta sa regulator par at i-charge ang iyong battery. Kung gaano yung charging system niya kalakas, itinatapon naman ng output mo na headlight or mini driving light. So, ayan. So, yung mga ka-workshop, ganun lang siya kasimple. So, i-analyze nyo na lang tapos ulit-ulitin nyo na lang yung video, pakinggan nyo yung sinasabi ko. Hindi na kayo maliligaw kung paano to gawin sa inyong motor. So, ayan mga ka-workshop ha, sa mga nagtatanong na ipaliwanag na natin sa inyo. So, nasa inyo na yan kung paano nyo i-apply. Ngayon, kung medyo nalilito kayo, uh, mag-send kayo ng video sa aking F B page. Uh, sa inyo kung saan ang puputulin nyo. Ngayon, pag may time tayo, tuturo natin sa inyo kung paano yung connection, mga ka-workshop. Kasi mahirap magtanong na, magtatanong lang kayo na hindi ko nakikita. Siyempre, paano ko maituturo? No? Hindi po lahat ng motor ay nagagawa natin. Kaya, kung ako ang gagawa, okay lang sa akin kahit anong motor kaya kong gawin. Pero kung kayo, syempre, kailangan natin makita kung ano ba yung ginagawa nyo sa inyong motor. So, yun lang. Uh, malaking bagay ito at malaking tulong basta nalalaman mo at naiintindihan mo yung pinapaliwanag natin sa bawat, sa bawat wiring connection na aking pinaliliwanag. So, yan mga ka-workshop, sa mga baguhan, i-analyze nyo mabuti tapos, mm, yun nga, paulit-ulit nyo at huwag nyong i-skip yung video. So, napakalaking bagay nito. Okay. So, yan mga ka-workshop, sana nasagot na natin yung mga katanungan ng mga uh, nanonood sa ating YouTube channel. So, yun, yan na yun. Napakasimple niya na, napakahinahon natin pagpapaliwanag. So, ulitin natin kung nakatulong man yung video ito. Uh, huwag niyong kakalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel. Siyempre, GELOWORKSHOP. Tapos, follow nyo na rin ako sa aking F B page, GELOMOTO. Tapos, at i-hit nyo na rin yung notification bell para updated ka sa mga video yung ina-upload natin, no, about sa wiring. Sabi nga, sabi ko nga, hindi na baling hindi ka uh, expert level. Siyempre, hindi naman tayo lahat expert. So, ipapaliwanag natin, isusubo natin sa inyo ng mahinahon na mas maiintindihan nyo na hindi na kailangan ng expert level na pagpapaliwanag. Ang mahalaga, naiintindihan mo, alam mo yung mga ginagawa mo, alam mo yung dapat mong connection na putulin at dapat lagyan ng connection. So, simpleng paraan lang ipapaliwanag natin. Huwag natin pahirapan. Ngayon, kapag magaling ka na at marunong na marunong ka na, doon ka na mag-a-advance sa expert level. So, ayan. Ito, tulong to sa mga first timer na gustong matuto, makatipid na magawa to sa kanilang motor. Pero kung magaling ka na, so expert level ka na, huwag ka na manood nito. <laughs> Gawa ka na ng sarili mo, magturo ka na rin. So, ayan. Yung mga ka-workshop, ito mga idea lang to na ginagawa ko. So, pwede ko ibinabahagi ko sa inyo para, para magawa nyo rin at makatipid kayo sa inyong motor. So, kay mga ka-workshop, ride safe sa atin lahat. At God bless always and good luck.